Ito ang baka. Asan ba si baka? Wow, baka! <laughs> Baka. Baka naman. Bigyan mo ako ng milk. Ang sarap talaga guys pag meron ka mga alagang ganito, baka. Oh, tat dalawa yan sila, oh, doon isa. Masarap silang uh, tingnan kapag nangangain sila ng grass. Ito yung ano, ito yung uh, uri ng uh, alaga guys, na di mo na kailangan ng bumili ng ano, ng mga feeds. Although meron iba na feeds ang uh, pinapakain nila sa kanilang baka. Pero ito, tinan mo naman, damo. Damo ang kinakain ng mga baka na yan. So, very ano yan, healthy. Kaya, tingnan mo naman, oh, mga healthy sila. Babae siya. Babae, tapos yung isa babae din. O, paano kayo dadami kung puro kayo babae? <laughs> Ang baka! Wow, baka! Wow, ang init naman. O, salamat mga baka, no? Matawid tayo dito sa ano, kalsada. Punta tayo ng Lilim. Lilim, Laguna. Nasa ano nga pala ako guys, sa Lemery, Batangas, no? Pero mamaya-maya ko konti ay ano na, luluwas na kami pa Maynila. Para bukas, botohan na bukas. O ang uh, punong kahoy. Hindi natin alam kung anong punong kahoy ito. Pero ito yata yung paper grass. Paper, paper tree. Tama ba ako? Paper tree? Oo. Paper tree ba ito guys? Uh, comment down below sa mga nakakaalam sa uh, kahoy na ito. Pero alam mo, meron akong konting kaalaman sa kahoy na ito. Di ko, ano ba yung Tagalog ito? Kasi ito daw, itong uh, punong kahoy na ito, kapag uh, uh, naka, tinan, di, kahit naman hindi mo siya itanim, kusang tutubo ito eh. Oo, kusang tutubo ang ano na ito, kahoy. Kaya, pag uh, ito yung ano, ito yung uri ng kahoy na parang ano, yung instead na ang lupa ay magiging fertile, eh magiging ano ang lupa dahil sa kanya. Ewan ko, totoo ba yun? Tingnan mo naman, oh, yung may katabi niya na ano, pine tree na matay. Oo, parang ano, parang nilalason niya yung iba mga ano. Yun ang uh, dinig ko lang ha. Uh, correct me if I'm wrong. Yan lang ang nadinig ko sa mga matatanda na kapag ang punong kahoy na ito, kawawa yung mga neighboring uh, trees dahil ayan oh, namamatay dahil nilalason ng kanyang ano, ugat. Tama ba? <laughs> Huwag niyo ako i-bash ha, narinig ko lang yung kay tatay, Tatay Benigno. Oo, pero hindi rin siya pwedeng timber eh, kasi ano lang, mahuna siya eh. Kaya anong silbi ng ano na ito? Di naman siya herbal. Oo, wala naman akong nalaman na nakagamot ito ng ano, mga sakit. Ito siya oh. Hindi to tinanim eh. Kusa tong tumubo. I'm sure of that. Kasi sa bahay ko sa San Mateo, meron ng napakalaking ganito at uh, kapag uh, namumunga na to, magugulat ka na lang. Ano ba yung kumakalabog sa ano? Maya-maya ang kalabog sa ano, sa bubong. Um, dahil uh, ano, yung kanilang kanyang bunga ay uh, nahuhulog kapag uh, uh, hinahangin, no? Kaya meron akong masamang ano, masamang uh, <laughs> experience dito sa ano na ito, sa punong kahoy na ito. Hindi rin siya pwedeng ano, lumber eh, kasi maano siya eh. Hindi siya hardwood. So ano na lang ang ano niya, ano na lang ang silbi niya sa sa mundo. O, comment nyo guys kung anong silbi sa mundo ng uh, punong kahoy na ito. Ma maliliit pa lang sila pero nako, lalaki ito guys. Pagdating ng panahon, lalaki ang mga uh, punong ito. Kawawa yung pine trees, oh, pinatay niya. <coughs> I'm sure of that, nilason niya yan. Nilason niya yan. <coughs> Oh, bago ako malason guys, babay na.